La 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 la, la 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 la, ituloy mo lang. La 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 la, la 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 la, ituloy mo lang.
Saludo po ako sa ginawa nyo. Malaking bagay na pinagbago ng buong Pasig.
Ang gusto kong Pasig Mayor, eh ikaw, Bobby. Dahil tumutulong ka sa mga mahihirap na katulad namin. Number one ka.
Po niya sa amin, pagka may problema, sabihin lang daw.
Tuloy niyo lang po, Mayor, ang pagtulong sa amin kagaya kong may mga kapansanan.
Kay ka, Mayor, nandito ka sa puso namin.
Napakabait po talaga ni Mayor.
Maraming maraming salamat po kay Mayor. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po gagaling yung mga sugat namin.
Eusebio! Eusebio!
Eusebio! Eusebio!
Eusebio!
Eusebio!
Nung nakaraang bagyong Ondoy, siya mismo ang tumulong sa amin.
Saludo kami sa iyo, sir!
I am proud to serve as a nurse in Pasig.
Dito sa Pasig, serbisyong totoo.
Sige! Yan ang city ko!
Dahil sa Blue Card na ito, wala po akong ginastos na maski isang sentimo.
Pagserbisyo, Eusebio, totoo.
Number one, Mayor.
Ang serbisyong totoo, Mayor Bobby Eusebio, ipaglaban natin.
Nung nanganak po ako sa ospital, di po niya ako pinapabayaan. Nakaburol ang aking apo. Hininga ko sa inyo ang sama ng loob ko dahil wala po akong ipagpapalibing. Kaya po, maraming salamat po sa inyo at tinugon niyo.
We believe in you, Mayor. You're the best and number one.
Mabuhay po kayo, Mayor.
Eusebio! Eusebio!
Mayor, tuloy mo lang!
Dating bubong ng palengke tumutulo, ngayon hindi na. Dating madilim, ngayon maliwanag ng lahat.
Yung pong mga nininira ngayon sa inyo, wala po yan. Dahil kami po ang nakakaalam at nakikita po namin ang serbisyo niyo, Mayor.
Ituloy mo lang, Mayor.
Ituloy niyo po, Mayor.
Hanggang buhay ako, Eusebio kami. Sana po, Mayor, ituloy niyo po.
La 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 la, la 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 la, ituloy mo lang.